Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Mark, chapter eight, verses one to ten. Kapatid, ano ang kaya mong gawin dahil sa awa para sa mga taong nangangailangan? Maraming pagkakataon na nakakaengkwentro tayo ng mga taong may pangangailangan sa buhay at humihingi ng tulong sa atin. Yung mga namamalimos sa daan, yung mga taong lumalapit sa atin upang humingi ng kung anumang tulong. O minsan naman ay mga kakilala natin na alam nating may pangangailangan at hindi naman nagpaparating ng paghingi ng tulong. Maganda ang mensahe ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito nang makasama nila sa pagtitipon ang napakaraming tao at naisip niyang wala silang maipakain sa mga ito. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabing, "Naaawa ako sa mga taong ito sapagkat tatlong araw na ngayong kasama ko sila at wala silang makain. Kung pauuwiin ko sila ng gutom, mahihilo sila sa daan, malayo pa naman ang pinanggalingan ng ilan sa kanila." At gumawa nga siya ng paraan kasama ang kanyang mga alagad upang mapakain ang mga ito. Pinapaalala sa atin ni Jesus ang pagpapahalaga sa mga nangangailangan, lalo na yung mga taong nakakasama natin sa araw-araw. Marami sigurong pagkakataon na tayo ay nakakaramdam ng awa sa mga taong nakikita natin na nangangailangan sa ating paligid. Ngunit ang tanong ay, ano ang ginagawa natin maliban sa pagkaramdam ng awa? May ginagawa ba tayong aktwal na pagtulong o naiiwan lamang tayo sa pagkaramdam ng awa? Lalo na kung alam nating may maaari tayong gawin upang makatulong sa ating kapwa. Nawa ay bigyan tayo ng grasya ng ating Panginoong Diyos upang kanya maging instrumento ng pag-abot ng tulong sa mga nangangailangan, kahit pa sa mga taong hindi naman natin kakilala. Hindi man natin maibigay ang lahat ng kanilang pangangailangan dahil tayo rin ay may mga kakulangan pa. Ang importante ay tayo'y maging bukas at makipagtulungan upang maging daluyan ng kanyang biyaya at pagmamahal. Amen. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share Landas ng Pag-asa. Muli, ako po si Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.